Nagkunwaring customer ang lalaking ito at nakipagkwentuhan pa sa empleyado ng cafe sa Cubao, Quezon City noong biyernes ng hapon. Sa kuha ng CCTV camera, pagtalikod ng empleyado, dinampot niya ang cellphone na nakapatong sa counter, inipit sa yellow pad at saka dali-daling umalis. Ayon sa biktima, nagkakahalaga ng mahigit 30,000 piso ang kanyang cellphone. Bigla po siyang nag-order ng two dark chocolate po, which is hindi po kami nag-offer. Nagtaka na po ako bakit parang tumakbo siya pagkalabas po ng store. Ang kala ko po kasi una, na misplaced ko lang. But then, na-realize ko na hindi ako kakabahan ng ganito. Ang modus niya talaga ay salisi. Kakausapin ka niya, magpapanggap siya na customer o lalansiin kanya. Pag may baba mo ang bag mo, o kaya nakalingat ka, dun siya gagawa ng, ng paraan para makuha yung gusto niyang kuhanin. Ayon sa PNP, gumagamit ng iba-ibang pangalan ang suspect. Posible rin umanong miyembro siya ng grupo ng mga salisi. Nakunan din ng CCTV ang pagnanakaw ng suspect sa iba pang mga establishmento tulad ng computer shop at dental clinic sa iba-ibang lugar. Meron na nabanggit sa mga nakikipagugnayan sa amin, meron sa mga nabiktima sa Bulacan, Manila, Las Piñas, Pasay. Naaresto ang suspect sa isang mall sa Quezon City, linggo ng gabi, sa follow-up operation ng Cubao Police. Akto siya pagdadakaw dahil uh, mataan siya ng, ng, aming mga operatiba. Nararoon siya sa area. Nag-abang ng parang biktima. Humingi po ko ng tawag sa ano, sa na ko po ng sarili. lang po, nangailangan lang po ako. Wala po. Na-recover sa suspect ang ninakaw na cellphone sa cafe graduating student po ako, nandun po yung mga kailangan kong files para po sa mga clearance. Traumatic po siya, nabura po lahat, wala pong laman, wala na po lahat. Lahat, lahat ng files, lahat ng pictures, lahat, lahat, lahat po, wala po. Parang pagka, nung na-retrieve po namin yung phone today, wala na po siya, like parang bagong-bago po siya. Ready to vent up po talaga. Hinimok ng PNP ang iba pang mga nabiktima ng sospek na makipag-ugnayan sa Cubao Police Station para masampahan siya ng mga karagdagang reklamo na harapang suspect sa kasong theft. Christopher Sitson, ABS-CBN News.